At ayun pa. Ayun, dike yun mga kabayan, ano. Sa ano tayo sa tulay ng Marikina ngayon. Walang ano ngayon, walang pasok ang public saka private school saka government. Ayan. Grabe, no? Ano yun? Kahit napakalakas ng ulan, hindi na inabot yung mga ano, barangay. Ayan. Ang laking tulong ng ano, ng dredging. Inabot si Marikit na. Ayun. Ang tubig sa gilid. Ayan. Medyo ano na ngayon, humupa na. Merong ano dun eh, may putik sa kabila. Ayun. Grabe, lakas ng daloy ng tubig. Ayan, malakas ang hangin. Tinabi muna yung mga ano, mga footbridge. Ayun. Ano to, mga apat na footbridge to. Para nga naman hindi tangayin ng ano, ng tubig. Ayan. Ayan, wala ngayong kapasyal. Baba tayo doon sa may riverbanks. Ito, sumulong highway to, mga kabayan, no? Sa kaliwa, papuntang Rodriguez, Rizal, San Mateo. Ito na yung JP Rizal Street sa Barangay Santo Niño. Tara, tingnan natin. Ito na. Yung nilalakaran ko, inaabot to ng tubig.
Nasa ano na? Nasa ano na lang ngayon, oh. 15 meters na lang. Ayan. Nasa first alarm. Ayan na yung tulay ng Marikina. Ayan yung mga galing na ano, mga kabayan. JP Rizal Street. Pwede doon sa kanan, pwede rin dito. Ayun, buti nga ano. Ayan yung media. Mismo. Ayun, oh. Hindi makita masyado dito. First alarm, 15 meters. Tapos, second alarm, 16 meters. At third alarm sa 18 meters. Yung 18 meters, ano, nasa kalahati ng poste ng ano eh, ng tulay. Oh. Yung halos hanggang dito. 20 meters, 21 meters. Mga 22, abot na yung ano eh. 22 to 23 meters, abot na yung pinakatulay. Kalsada. Kaya, kung hindi siguro din-rage to, ang taas na ng tubig. Kung hindi to nilaliman, punta tayo doon. Dito pwedeng mamasyal. Dito naabot ng tubig. 16 meters, abot na to ng ano, ng tubig. Yan.
Ayan. Ang ganda, no? Halos Marikina City lang meron ganito sa Metro Manila. Wala masyadong mga cities na meron ganitong pasyalan, ganitong kalaki. Ayan na. Nandun na ang JP Rizal Street. Ayan. Buti na lang hindi umuulan. Ayan. Pasyal-pasyal pa tayo doon. Ayan, may mga puno. Eh, sira rin ano, mga railings. Ayan, oh. Walang ganito sa mga ibang ano, mga kabayan, lungsod sa Metro Manila. Noong 1993 pa nagkaroon ng Marikina River Park nang inilunsad ang Save the Marikina River program ng Marikina City at ni dating Mayor Bayani Fernando. Siguradong inaabot to ng tubig. May mga ano eh, may mga putek. Ayan, merong ano, basketball court dito. Grabe. Parang ano na rin to ah. Iloilo Esplanade. Mga lalagyan pa ng mga ano, mga halaman. Tapos lagyan ng mga ano, mga puno. Ito, may ano dito, merong dike. Ayan oh. Ah, may ginagawa pa pala hanggang doon, oh. Hanggang doon pa, meron pa oh. Balik na tayo.
Sa kabila meron din. Merong daanan. Basketball court. Napakalaki ng ginawang ano dito, no? Daan, easement. Pabalik na tayo. Di ba inabot yung ano, yung mga ano doon? Yung mga sasakyan. Doon sa kabilang side ng ano eh, sa may FVR Road. Ayan na uli, oh. Ito na uli. JP Rizal Street. Ito na, oh. JP Rizal Street na to. Ayun. Grabe, ang bilis ng ano, ng daloy ng tubig. Ayun na ang tulay ng Marikina. Ayan. Ayun. Merong mga eskinita na sarado. Meron namang nakabukas. Yun, oh. May mga namimingwit. Napakalaking sapatos. Ayan.
At eto na yung Chinese na park. Ayan. Refurbishment of Chinese Pagoda and Improvement Site Development of Rizal Park. Inaugurated on November 29, 2022. Wala pa palang isang taon to. Nagkaroon uli ng ano dito. Chinese ano park. Meron na rin sa Marikina, no? Ito yung ginagamit na tulay. Ayan, papunta doon sa kabila. Maputik na. Alam ko may ginagawa doon. Puntahan natin doon. May ginagawa pang ano doon. Dike. Tara mga kabayan. Ayan ang putik. JP Rizal Street tayo. Barangay Kalumpang. Tingnan natin dito. Ayan. Okay. Nandito may ano pa oh. Kubo para sa mga ano, senior. Ayan oh. Up Tentem yung street. Ayan oh. Oh, di ba? Ganda. Ayan oh. Yan. Diba?
Pag nasolusyonan na tong baha talaga sa Marikina, mas marami pang mag-ano dito, magre-relocate ng mga tao. Ayun, sarado doon, no? Ayun, may ginagawa doon. Ayun, no? At ayun pa. Ayun, dike yun mga kabayan, ano. Doon tayo galing sa may Marikina Bridge. Ayun, tinataasan doon, oh, sa kabila. Mga lupa doon, oh. Natambakan nila mga kabayan. Ayan, sarado yung kalsada papuntang Riverbanks. Ayan. Pero banda doon nakabukas. Meron mga ano lang, may mga kalye lang na sarado. Ayan, meron nakabukas.